Isang buwan na mula nang mag-umpisa ang anihan ng asukal. Pero nagrereklamo ang mga magtutubo sa Negros Occidental kung bakit sobrang taas pa rin ng mga presyo. Para sa detalye, live na magbabalita mula mismo sa tinaguriang Sugar Bowl of the Philippines, si Shyla Francisco. Shyla, kumusta ang anihan dyan?
Cheryl, sa pag-ikot nga natin dito sa Negros Occidental, makikita natin yung mga trucks ay punong-puno ng mga tubong inani na. Karamihan din nung doon sa mga ah, sakahan ay matured na or sagana rin yung mga itinanim nila na aanihin or tatabasin pa rin. Maging doon sa mga warehouse, punong-puno ng sako ng asukal. So kabuuan, maganda yung supply, mas mataas pa kung ikukumpara nung nakaraang taon. Cheryl?
Kumusta ngayon ang kita ng ating mga magtutubo?
Oo, Cheryl, no, balikan natin. Kanina, ah, pumunta tayo doon sa bigay ng mga tseke sa mga planters o sa mga magsasaka, no? Ah, pare-pareho yung sinasabi nila, hindi sasapat yung kinita or natanggap nila kung ikukumpara doon sa isang taong pinaghirapan nilang itanim na tubo. Meron akong nakausap kanina, ah, malaki yung kinakuha niya, no? Nasa sixty, seventy thousand. Pero pag susumahin o imimenos mo lahat ng pinangkapital niya or pinanggastos at puhunan niya, halos lalabas na one thousand pesos kada ah, buwan yung matatanggap niya. Hindi yan sapat para sa pamilya, lalo na yung may mga anak, no? Lahat sila pare-pareho ang sinasabi, sana naman daw ay matulungan sila dahil panahon ng anihan, dito, dito nila inaasahan, nakikita sila, dito pa sila malulugi. Cheryl?
So ano ang dahilan? Bakit ganun lang ang kanilang kita?
Cheryl, kasi itong mga presyo, ah, nakabase ito dun sa bidding na ginagawa ng mga traders. Ngayon, kahit magtakda uh, sila ng gusto nilang presyo, kung mababa naman na ang bidding na nangyayari, wala rin silang magagawa. Ang dinadahilan daw ng mga traders, maraming supply ng asukal sa merkado kaya binababaan yung presyo. Ang isa pang dahilan, mas mura daw yung mga imported kumpara sa lokal na asukal ngayon. Cheryl?
Okay, paano ba ang system natin? Kailan tayo nag-i-import ng asukal? Why do we need to import kung if we have enough local supply?
Cheryl, no, ah, yung desisyon sa importasyon, nakadepende yan sa Sugar Regulatory Administration. Sa isang taon, nakikita na nila kung ano yung posibleng production, ah, ng, ah, local production ng bansa. Dito titingnan nila kung ganong kalaki yung importasyon. Pero hanggang kaya ng local production, hindi muna mag-i-import. Ang problema, maraming lumalabas sa merkado ngayon ng mga importation. Yun daw yung nakakalaban ng ating mga local na supply, lalo ngayong anihan. Cheryl?
Ano ang tugon ng ating pamahalaan? May nakausap ka ba? Paano susolusyonan to at mapoprotektahan yung ating lokal na magtutubo?
Cheryl, no, balikan natin, bumababa or nalulugi yung mga magsasaka. Pero pag pumunta ka doon sa merkado, nananatiling mataas yung presyo, umaabot pa rin sa eighty hanggang one hundred ten pesos kada kilo. Ayon sa S R A, Hindi ata tama yun na bumababa yung presyo sa mga magsasaka, tumataas doon sa mga consumers. Dapat daw ang benta nasa seventy-five to seventy-seven pesos. So tingin nila may nagmamanipula sa presyo. Kaya yung solusyon na ginawa nila ay maglabas ng memorandum para pigilin yung paglabas ng mga imported na asukal. Sa ganitong paraan daw, mai-ensure na hindi nabubulusok yung presyo sa mga farm gate price or yung presyo ng benta sa mga trader, at titingnan din kung makakatulong to para hindi na tumaas or bumaba yung presyo doon sa mga retail or sa merkado. Cheryl?
Titignan din ba nila, sisilipin, baka naman masyadong binabarat ng mga traders yung ating mga magtutubo?
Cheryl, yan nga yung tinitingnan nila. Pero ang problema, hindi uh, limited, kumbaga, yung uh, powers ng S R A pagdating doon sa mga presyuhan. Ang kaya nilang gawin ngayon, mag-provide ng mga uh, gamit tulad ng nakikita mo sa likod ko. Pero pagdating sa presyuhan, babantayan lang nila at titingnan kung paano sa ibang ways makakatulong na hindi kinokontrol yung presyuhan. Cheryl?
May aksyon ba, apela, yung ating mga magsasaka, uh, yung ating mga magtutubo para matulungan nga sila dito pagdating sa presyuhan?
Alam mo, Cheryl, yung hinihingi nilang tulong, yun yung hindi maibigay ngayon ng S R A kasi ang hinihingi nila, itaas nga yung uh, presyo nung kanilang benta, no? Pero ang problema nga, hindi naman nakokontrol ng S R A. So umaasa sila dun sa memorandum nila na pagpigil sa paglalabas ng mga imported na asukal mula sa warehouse. Baka makatulong yun para tumaas ng konti yung presyo ng mga benta ng mga magsasaka papunta sa mga traders. Uh, yung ibang tulong na pwede rin nilang gawin ay silipin yung mga warehouse para tingnan kung merong mga talaga nagmamanipula sa presyo at bakit iba or malaki yung diferensya mula sa farm gate papunta sa retail. Yung uh, Cheryl, idagdag ko lang, no, yung ibang nakausap nating mga sugar mill, ang ginagawa nila pag nababarat na itong mga magsasaka, pinapa-advance muna or pinapaluwalan muna nila yung gastos para hindi naman ma-discourage yung mga magsasaka na magtanim sa mga susunod na buwan. Cheryl?
Pero there's no point eh. Hindi naman din tulong yung advance na yon kasi utang pa rin yung advance na yon, hindi ba, Shyla?
Tama ka, Cheryl, no? Yun din yung pinupunto natin. Pero sa ngayon, walang magagawa ang S R A kundi bantayan yung presyuhan at titingnan kung sa paanong ibang paraan pwede sila makatulong na hindi kinokontrol yung presyo sa merkado. Cheryl?
Kung walang silbi ang S R A at hindi man lang matulungan yung ating uh, lokal na magtutubo, sino ang pwede pang malapitan ng ating mga magtutubo?
Cheryl, kasi pagdating sa asukal, market forces yan. Nakadepende nga doon sa bidding ng trader. So nakikiusap ngayon din yung mga planters or yung mga magsasaka doon sa traders Na tingnan naman yung paghihirap nila at kung pwede itaas naman yung presyo. Tulong na raw yun sa kanila. Siyem- lalo ngayon na malaki yung mga ginagastos nila sa produksyon. Kasi kung isang taon mo yan tinanim, syempre naranasan nila yung mataas na presyo ng petrolyo, ng fertilizer. So sobra-sobra na yung ginagastos at inuutang nila. So sana makita daw ito ng mga trader na nagbibid linggo-linggo para mapataas naman yung presyo sa merkado. Cheryl?
May ah, leader ka ba o grupo ng mga magtutubo dyan na kung hindi nga sila natutulungan ng S R A ay gusto nilang iakyat ito, ilapit so kung sa mas mataas na opisyal, I don't know, D A or sa Kongreso para maimbestigahan din ito?
Cheryl, sa ngayon, wala pa sila, sa mga nakausap natin ah, na mga magsasaka, wala pa silang iniisip sa, na ganyan. Yung ibang nakausap natin, parang medyo defeated na nga, sinasabi nila, wala naman tayong magagawa, gagawa na lang ng paraan, hahanap ng ibang pagkakakitaan. So hanggang dyan pa lang yung mga nakakausap natin tungkol dyan. Cheryl?
Maraming salamat, Shyla Francisco. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.